Ay, kasi.
Demolish team na tayo ngayon, Raimundo. Ano tayo bakbak?
Ayos na yan. Babawas na namin ito. O, ako na.
Ako na. Bakit mo pinagigiba mo yung kay Raimundo?
Ha?
Bakit na pinagigiba mo yan?
Demolish na tayo eh.
Ano gagawin mo dyan kay Raimundo? Pinto?
Hmm, hindi.
Pinto?
Bintana.
<laughs> Grabe, bintana na mataas mo sa iyo. Oo.
Ito pala ito.
Dito po kami ngayon mga kalingap sa ano?
Kabutas lang ito.
Ano pa?
Madali na ito.
Pangalan mo? Bahay itong dala ni Rachel. Demolish po kami ngayon dito. Po yung renovate lang. Bali, gagawa po niyang kwarto, gagawin po namin pintuan yan mga kalingap.
Renovate o ginigiba? <laughs>
Magiba muna bago maayos.
Yan.
Para may trabaho.
Ah, sisirain, tas ayusin.
<laughs> Grabe, sanay-sanay magmumula. Sanay-sanay sa kabugan.
Ay, sorry. Ayan, I've been waiting for you po. Ayan, para, si, para yan sa ating uh, birthday celebrant, si Rhiena, uh, kay Ma'am Rhiena.
Ang lamig.
I've been waiting for
Sayaw para po sa inyong lahat. Pwede natin niya yan. Thank you so much, Rhiena. Once again, Ma'am Jo, maraming maraming salamat. And this time, we'll be calling our next performer, guest performer, to give us another beautiful song. We have Mister Mar. Ay, palakpakan naman everybody! Thank you po. Happy birthday! Oh, ready, ready na sa sayawan. Let's go, Rhiena. Ay, sino makakasama ni Rhiena kaya ngayon? Ah, dito ka na, Rhiena.
With a hap, traditional happy birthday song. Siyempre, para mas maging masaya, dapat with energy ang pag-awit ng traditional happy birthday song para sa ating celebrant na si Rhiena. D J Music. Birthday to you. Palakpakan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time with energy. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Rhiena, wish, blow your candle. One more. One more time, palakpakan naman natin. Happy, happy birthday. Sabihin po natin sabay-sabay. At a count of three, sasabihin po natin, happy birthday, Rhiena, in three, two, one. Palakpakan naman dyan. Thank you, thank you so much. Happy, happy birthday. Napakagandang Rhiena, dito tayo. At syempre, pwede ka na muna.
Rhiena. Hindi lang po ito birthday ni, ni Rhiena, kundi pasasalamat po ito sa buong Kalingap at sa mga supporters, sa mga viewers, sa mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo. At itong nagplano po ng event na ito, ang uh, salamat po sa mga sponsor ng Solid Rhiena Supporters Nationwide O F W sa pamumuno ni Founder Ann. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal ninyo para kay Rhiena. Rhiena, mag-enjoy ka lang. Ano? Yan. God bless po sa lahat.
Palakpakan po. Thank you so much. God bless, and this time, tumayo po tayo again for the blessing of the food. The food now, the food is now ready. But before that, we have here a very special surprise to give a money bouquet. Siyempre, para sa iyo to, Rhiena. We have a big surprise for you, ladies and gentlemen. Kasamahan po natin Sir Ian. Ayun, palakpakan po to offer a very special money bouquet for you.
Wow, sana all.
Wow, it's not just one.
Hundreds, five hundred.
Hindi lang dalawa, but tatlo, di ba?
five hundred.
Ang isa ay galing kay Ate Rhoda. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin once again. Grabe, umaapaw ang mga biyaya, the blessings. Grabe, the gifts, all the presents now na ibinigay at patuloy na ibinibigay sa iyo, Rhiena.
Grabe, may pasobre pa. May pasobre pa.
Yan ay deserve mo because ikaw ay malaking inspirasyon sa lahat ng mga taong nakapalibot sa iyo, sa mga kabataan, regardless of what they are facing, experiencing, and you are here conquering lahat ng mga uh, nagiging problema and all your the, the trials, the challenges that you have in life.
Parang gusto ko rin mag-birthday. Engineer, parang gusto ko rin mag-birthday.
And God bless you more.
Hollow block.
At syempre, another presence from Super Mac, Edo, Edu and Jomar.
Mabigat-bigat naman yun. Oo.
Ay, ay, okay na po. Sir Edu, Sir Super Mac, and from...
Ninong Bal, Ninong. Yun, no? At kay Rhiena. Yun. Alright.
Okay, that's it. Meron pa ba tayo? <laughs> Another, ah, na-surprise ako bigla, ha? Or, ah, celebration ko ba ito? <laughs> Thank you so much once again, ladies and gentlemen, isang masigabong palakpakan para sa iyo, Rhiena. Sa lahat ng mga taong sumusuporta, nagmamahal, God bless you more po lahat po kayo. At syempre, bless natin ang pagkain. The food is now ready. Located at the back, we have Pastor E R to bless our food.
Ayan, thank you very much. Supporters nationwide, O F W. Ah, galing po ako Manila pa, pero sinabi ko kailangan dumiretso ako dito para hindi ko to ma-miss. Happy birthday and congratulations sa matagumpay pong event na to. Let's pray for the food. Heavenly Father, we thank you uh, for the success of this event. Panginoon, uh, nagpapasalamat po kami na naging part si Rhiena ng aming pong buhay. You allowed us, Lord, na uh, mapasaya niya at kami rin po, Panginoon, ay nagiging pagpapala sa buhay niya at siya rin pagpapala sa napakaraming tao, Lord God, all over the world. We pray for the food. Thank you for your blessing, Lord. Please bless the food that we are about to eat. Uh, ma-enjoy po namin ito together as we glorify your name. Salamat, Lord, sa lahat ng pagpapala, pagmamahal, pabor, protection, uh, at kagalingan sa buhay po ni Rhiena. At hinihiling namin ang patuloy mong paggabay, ang presensya mo, Lord God, sa buhay niya. Uh, this we all ask and pray in Jesus' name. Everybody say, Amen.
Thank you, Pastor. And of course, ready na po tayong uh, let's have a photo opportunity first before you proceed sa ating buffet.
Yan, nasurpresa kami ni Kuya Val.
Since meron lamang po tayo, um, yeah, mga ilang bisita po ngayong gabi ito. So please.
Nasurpresa po kami. Ayan po yung mga ginagawa namin sa pagpapanday. Kahit kainitan, kuwan po kami. Ay lalo po ngayon ay forty-eight degree na. Ang init. Hmm. Ay, kainitan. Kaya gusto namin magpapanday sana magang-maga, lalo kaya itong bubong ang ginagawa. Lalo ngayon ay Kahoy. Oh, ang aming kinakabit. Medyo yan ang hirap na ginagawa po namin ngayon. At ako man po ay taga-abot ng mga kahoy dito sa baba. Yan ay kahoy natin. At para ano, tinanggalan po natin ang yero. Inalis na natin po yung mga butas-butas na yero. At ayan o. Oh, yan ang mga ginagawa po namin. At pinalitan po ng kahoy at medyo bulok na po yung kahoy. Oh, na yun oh. Bulok na yung kahoy. Ayan, bulok po na po yung yero. Has maputol na po. Oh, ayan oh, putol-putol na. Ayan. Oh. Yan mga pang-araw-araw namin mga ginagawa sa pagpapanday. Ayan, ito po kami sa gitna ng initan. Wala man lang kahit kahoy na kanlong dito sa aming ginagawa. At ang paligid po nito ay danawan. Oh. Ayan. <clears throat> Di po tayo pwede magsama-sama sa itaas at walang mag-aabot dito sa ibaba. Kaya medyo ano, kaya yan ang kakulang namin doon sa isang grupo ay apat sila o nag-aanim pa. Pero kami ang magkapatner dadalawa. Ayan, taga-abot po tayo nito. Oh. Wala po sa ating mag-aabot, kaya kami po ang mag-aabot. Ako po ang mag-aabot niyan. Oh. Pero kailangan sana po mga dalawa kami doon para may nag-aalalay man lamang po sa pagpapako. Tulad niyan, oh. Oh. Hirap pag naghahawak ang isa, na kamay ang isa nagpupukpok. Oh. Kaya medyo talaga hirap talaga ang tayo. Hmm. Ayan. Taas po yan ay. Oh. Hmm. Medyo mataas po ang ating pwesto. Kaya kailangan may mag-aabot. Wala pong hagdan, mag-aakit pa kami doon. Pero kung meron niyang ano, nagagawa po namin andam niyo yan, patong-patong lahat sa ano, kaso wala po tayong ano, i-eksakto ang ating materialis. Kaya kung nag, yun ay umpisa namin yan, yung mga andamyo namin, hindi namin kinakuha yan. Hmm. Yan, nakakabit na po ng isa, oh, inakot-ukot, patatakaman po po niya yan. Kaya nakataking pa lang po yan. Yan, tinanggal uli, tapos inalis po yung pagkataking. At para takaman po yun, dapat takaman dito sa may ano. Ngayon po ang light mat, uh, pagkakabit ng kahoy. Oh, tatakam po siya. Hmm, kita natin ang pagtatakam niya. Hirap, hirap po pag nagsusulo. Tadalawa lang kasi kami. Yan. Tapos kakabit niya po uli yan. Ayan, papit-pit siya para pagtakam. Oh. Ayan, tigib naman po ang gagamitin. Oh. Kita po ninyo. Nasa taas po yan. Hmm.
Hirap talaga po nagsusulo oh, sa itaas. Kung paano, paano ang pagpapatama. Oh. Oh. Tikal po doon sa kansigrado, tatabas naman po yan uli dito pabalik pag yung kanya hindi nagtama. Uh, nagtama siguro kanyang ukat. Ayan, nasurpresa na naman tayo. Puro kainan, galing po tayo sa trabaho ay anyaya pagsundo sa atin ay puro kainan na naman. Kain po tayo dito sa hapagkainan. Para sinurpresa mo at kami Ate Catherine ah.
Na para bang mangutang ka.
Para sinurpresa mo kami Ate Catherine ah.
Okay lang, gutom kasi.
At kain na naman.
O, kainan na naman.
Ha? Mm-hmm. Tayo din ni Ate Catherine. At nasuspresa po tayo naman. Papantay po kami. Sinundo po kami ni Kuya Val ay dito. At nagpamir- nagpahapunan si Ate Catherine. O, ano yan, no? Ayan si Ate Catherine. At naroon si Kalingap Gilbert, si Team Kagawad, si si Care. Yan. Care Mix T V, Care Mix Vlog. Yan, ayan, oh. At si Ate, ano, sama-sama po kami, kumpleto po kami ngayon dito. Galing lang sa scout dito, tuloy sa aming ginagawang bahay. Yan, yan makikita po ninyo yan. Ano. Ayan, surpresa talaga eh. Yan, chicken, oh. Hmm. Wow. Pa-libre na Ate Catherine, oh. Oh. Tayo na. Dalawa chili niya, oh. Oh, oh, chili. Ba't niyo sa akin chili? Oh, ilasa mo sa chili, oh. Hmm, wala chili. Hmm. Sarap, oh. Hmm. Ay, sili.
Kaya tikat dito o dito ka.
Oh.
May share, may upuan pa dito.
Palibre po yan ni Ate Kat. Yan. Yan, maraming salamat Ate Kat, Ate Catherine, sa palibre. Yan, sa sponsor po ninyo. Maraming salamat. Thank you.